Eh, Waylo nga ra, uh, Kapitan Constantino sa.
Ah, sir, good afternoon. So, si Waylo pagkilala mo na mabuot yung tao. Kung ron.
Mm.
Ay kung kung may mga party-party na matay maron ga agto, gabulig, o kung mga okasyon, gabulig, gag inom-inom man doon tapos ay kung mat, uh, tapos ay may matuog matay mauli dayon.
Okasyon na o
So di na nga routine o everyday kung si matarong gawarang imaw na sa barangay libot-libot sa baligya may imat mga mga ano no, mga buti-buti kung ano.
routine o kung ano.
Oh.
Ah.
So di man ang uh, daily routine hindi man ba.
May pagkaisad ka kay hambal ko ng nanay, may nagsampit kuno kuno ka, kahapon ka na. May ideya ka karakap.
Suwa gid ako idea sir. So hambal na daw kay na malang kung napasayran nga may nagsampit ko no, pero wag gid ako idea gid kung sino gid na nagsampit.
Ano ra, mm, ano imo ra? May nagsampit kuno kung sino ra to.
Oh.
Sir, nano purpose pag-iba nimo makaron sa pamilya is Tangalan M P S?
So nag hindi nga pamilya nagto sa bagay, so gapa ano man gapaiba pabulig, so nagpasi so, so nag-iba na ako kan.
Pabulig man o pa-assess man o
Personal mo sir, nano ro initial mong assessment sa natabo nga ra may crime ayan? Sa personal mo lang initial.
So far ay wag gid ako idea gid sir. So wag gid ako ma ma nga aspeto kung ano natabo gid ka no. So nakibot may kami kaina sa barangay nga may nag-send ka ako na dito nga sa sa post niya ni.
Oo. Mm.
So in, in confirm na mga imo gid nga ni si Waylo.
Oo.
lima gimata.
So yung pagtunad doon.
Sa ngagan it sa ngagan it sa mention mo sir nga bulig initially na noro maipangako naton nga bulig assessment assessment pamilya.
So far ay amo nag-istorya na mo sa mga barangay kung ano ang pangako namo sa ano, magkabu ikabulig sa pamilya.
Oo. May
Pagkabalita nimo karakap ay mauron no natabo. Uh, siyempre hindi maduga do kuan basi kung may obrang magain ko unga nga na una sa inyo.
Oo.
May nabalitaan ka basi kung may ha, agrabyo imaw or ano tuyo man na mat ko nag pick up imaw pinakatawo nga
Hmm.
So wag gid ko mit idea so may mga kontra mo kasi mabuot man yung pagkaunga.
to kahapon.
So wag gid ko.
Pagbukot pagaway.
Buot pag-away doon. Pag kung sugo mo mamatay mo ikatunga matay mo doon gid. So wag.
Wala nagapangmalit ra eh.
Wa matag makapangmalit wa gid mo.
what about sa inyong uh, barangay?
Mabuot.
May report ayan bisan before nga may mga duyong insidente may nagapamuo-buo wa man ta sir?
Wa matag gid sir. Wa gid.
Ah, okay.
Hmm. Klaro lang kap, wa tay mo ta problema sa paino-ino kundi may diferensya lang gid sa kwan,
Pagkapa nga ta.
Mapa rin mo sa.
pagkapa lang gid.
Oo, oo. Okay matag di mo istorya may mari di mo maano maintindihan
So what?
Wat limog lang wat may sound pero wa hindi magubtan.
nang wag di mo ko. Oo. Di mo maugtan.
So wala diferensya sa Pilipino, pagpangambal lang gid.
So wa Oo, paghambal at gid. Pag umuwag mo sa barangay na mataro naman ka pinangay mat pagkaon maka tuwa matag di mat ano gid ma kung may mamagain mo na obra.
Do pamilya man na basi imo puokpan basi may agrabyo ka na wa ka matabalita na sa barangay uba mata.
Uwa matag Mo kabi ay may last night ito ay na na inose na na wa ko naman nakita ito
Very good.
Namatyan.
sa namatyan.
Oo.
Ah.
So usually may mga namatyan na ina gid ma permi hay kabi wa ko naman nakita.
Gabulig-bulig man nimo.
Oo, kabuli ko.
Okay.
May C C T V sa inyong barangay camp kasi may
O may sa C C T V, check man naman kay
Nakita.
posibilidad makita
inay wa man.
Wa ta maka-capture no.
Wa magid mo na.
awat mo kaibahan or ano.
Wa gid mo na.
Manat gayo rin yung uh, barangay sa Baybay.
Ay, mga yun ato Baybay sa uwa highway ta kami
Laguinbanwa to Baybay to, highway to eh.
Highway copy.
Highway, no? Oo.
Magay mga labitas.
Ang bitas ano Baybay na na eh.
Oo. Wa man ta gapaeayo ra imaw sa Baybay.
Wa matay muna ta sa barangay rin gid ron. Agwa may mga ginagtunan gid na gid within barangay at gid ma.
Mm.
O sa amon yun ron sa sa barangay ag sa other sa anda o within the compound gid ma.
Based sa pag-review sa C C T V, Kap, kano ulihi mo ito nga nakita?
So wa man ta
Nakita, nakita ba mo?
Ay sa wa bi kami sa C C T V sa within sa barangay namon sir, wa pag sa Dewey Highway ta kami among C C T
Ah,
highway.
V.
oo, ay, may, may nakita ito mo.
So wa magid kami nakita.
I see.
Sige.
Kap, thank you.